Merong mga nilikha ang Diyos na bubuhay ng walang magulang. Kagaya halimbawa ng pawikan, pag napisa yon sa dalampasigan, pag nakatakas sila papunta sa dagat at walang kumain sa kanila, magiging lalaki ng mag-isa yun eh, yung pawikan eh. Ah, meron ding mga ganong, kagaya halimbawa ng manok. Yung manok, pag napisaan ng isang one day lang, napisa siya, pwede na siyang kumain agad eh. Huwag lang makakain ng daga yung manok na sisiw, maaaring mabuhay yung sisiw. Kaya may mga nilikha ang Diyos na bubuhay kahit walang magulang na mag-aalaga. Pero ang tao, hindi pwedeng walang mag-alaga. Walang taong mabubuhay na walang mag-aalaga. Kasi pag ang isang bata ay anim na buwan, santaon, eh kahit saan susuot yan eh. Kahit ano, kakainin yan pagka pinabayaan mo siyang mag-isa lang, malamang sa mamatay ang bata kaysa sa mabuhay pagka walang mag-aaruga na magulang. Kaya kahit napakasama ng magulang, dapat ang anak marunong tumanaw ng utang na loob. Kahit pinakamasama ng tao yung magulang mo, eh pinalaki ka naman, lumaki ka, eh may utang na loob ka rin doon sa magulang mo, lalo na sa ina. Eh pagka ganun ang anak kasi, walang utang na loob eh. Papanalangin mamatay yung tatay niya. Nakakakilabot naman yung ganong klase ng mga anak. Kaya lang magbabago yan pag nakakilala ng aral at sumampalataya. Anong gagawin nyo? Eh di, bayaan yung makapakinig siya. Ay, wala naman tayong ibang magagawa kundi ganun eh. Ipanalangin tapos gumawa tayo ng paraang makapakinig. Siguro sa mabuting pakikisama, mabuting saykolohiya sa anak, maaaya yung makinig para mabago ang pananaw. Yun lang po, wala na tayong ibang magagawa doon.